Pwede po bang gawing reels ang ating mga longer videos at magkakameron po ba tayo ng violations? At uh, based po sa aking experience, inuulit ko po, based po ito sa experience ko. Eh, ginagawa ko po yan, yung longer videos, ay kumukuha ako doon and then ina-upload ko din po sa Reels. At uh, hindi naman po ako nagkakameron ng violations. Meron po akong gustong i-share din uli sa inyo, ano, uh, baka merong nagpapakita sa inyong uh, mga newsfeed na ganito. Kasi uh, first time ko din tong ginawa sa aking uh, longer video. Ayan, panoorin po ninyo. At ito nga po ang dumaan sa aking news. Ang sabi dyan ng, sa notif na yan, reach more people by creating reels from your videos. Get the most value out of your content by transforming your most viewed videos and reels. So ayan, at dahil na-curious po ako, eh, i-clinic ko yan at tiningnan ko kung ano ang <laughs> mangyayari. At ayan nga po ang lumabas. At dahil hindi ko po ma-play yung video habang nag edit, eh, pumili na lang ako dun sa dulo. Dahil allowed naman ako ng ninety seconds sa Reels. At ayan po ang lumabas, your changes were saved. Please wait for the next step. Next, next ko lang po yan at aking uh, ini-upload na as Reels yung uh, video na yan na kinat ko dun sa longer video na yon. Di ba po may dumadating na ganyan na uh, kapag uh, nag-upload tayo ng longer video, try creating a reel from your video. So, hindi ko po yan sinunod, ano, kaya siguro nagpakita yung ganun sa aking newsfeed. Yung ginawa ko pong yan na latest, na galing doon sa longer video ko na yan, ay nagka-gain pa ng six hundred plus views. Laking bagay na din yun, ano, lalo na kung halimbawa ay eh, gagawin niyo yan sa inyong mga longer video at kung kayo ay naghahabol dun sa sixty thousand minutes views. Imagine, ang nagawa ko po dun sa isang longer video ko, eh tatlo. Ah, isang long video at dalawang reels. At hindi pa po ako nagkakameron ng violation. Gusto ko lang i-share sa inyo, ano, mula nang ginagawa ko yung mga pag-upload na yan, uh, parehas sa long form video at sa reels. At uh, lalo na din sa may ma- sa mga monetize na. Ibig sabihin, eh, kung kikita po tayo doon sa ating long form video, eh kikita pa din yung reels natin. At uh, wala po tayong magiging violations. Ang bawal po is yung uh, pag-upload. Halimbawa ay in-upload natin sa profile at uh, kung tayo may page, in-upload pa din natin sa page. Ang ginagawa ko nga po pala ay ibig sabihin pag long video, kalimitan na ina-upload is two minutes up. Huwag po ninyong uh, halimbawa uh, one and a half yung video nyo, in-upload nyo sa long video and then in-upload pa po ninyo sa Reels. Ayun po, baka dun po kayo possible na magkameron ng violations. So ayun lang po, at kung nagustuhan ninyo ang video kong ito at hindi pa po kayo nakaka-follow ay please follow and share na din po ng aking mga videos. Maraming salamat sa inyong panonood at mag-ingat kayo palagi.